May tinitignan kang babaeng nakabikini sa Facebook.
Oh. Si Sheena saka si Rafael. Rafael and Sheena. Sheena L. Sheena L.
Pangit.
Eh ano ba dapat? Ah.
Ryan plus. Ryan plus.
Oh, ano isusumbong mo kay Ninang Mayo mo? Ano?
Dahil may tinitignan kang babaeng nakabikini sa Facebook.
Oh, nasaan yung ebidensya mo?
Meron!
Nasaan? Ilabas mo yung ebidensya mo.
Meron, ayoko eh.
Pakita ko, pakita.
Gusto ko si Ninang Mayo muna yung makakita.
Oh, wala na, wala kang ebidensya.
Meron.
Nahuli lang kita na may nililigawan ka si Sheena eh.
Meron.
Oh.
Best friend ko yun.
Oh, best friend doon nga nagsisimula yung panliligaw mo, Ethan, sa best friend mo. Oh, Rafael and Sheena. Ah, Sheena L. Sheena L. Sheena Pael. Sheena Pael. <laughs> Rafael plus Sheena. Bakit sa mo ako nakita may tinitignan?
Ay, yung pangalan nung tinitignan mo, Maricel.
Maricel. <laughs> Wow!
Diba?
Asan yung ebidensya mo?
Oo.
Asan yung ebidensya mo?
Oo. Ryan plus Maricel.
Oh.
Russell. <laughs>
<laughs> Asan yung ebidensya mo?
Ah, dito yung tablet ko.
Ah, nasa patingin, oh. Pakita mo na kay Ninang Mayo mo.
Dito.
Oh.
Andito.
Oh, wala.
Gusto ko si Ninang Mayo muna makakita bago ikaw.
Oh, gawa-gawa ka lang ng kwento eh. Oh, sumbong-sumbong ka pa, wala ka namang ebidensya.
Totoo.
Ako mamaya, pag nakausap ko si Liam, sasabihin ko kay Liam, Liam, totoo ba yung girlfriend ni Ethan si Sheena?
Totoo to.
Ah, Rafael.
Tapos sasabihin ng Ninang May.
Ah.
Sasabihin ko sa ano, kay Lolo Rod na meron kang ibang babae bukod kay Ninang May.
Oh. Wow, wala kang ebidensya.
Meron, ipapakita ko.
Oh, gawa-gawa mo lang.
Ipapakita ko.
Nagsisinungaling ka.
Ipapakita ko.
Ako meron talaga, mamaya tatanong ko talaga kay Liam, ire-record ko mamaya. Sasabihin ko, Liam, mali ka lang. Totoo ba si Sheena yung talagang nililigawan ni Ethan? Oh.
Sige, record mo nga ito sasabihin ha.
Oh, oh, oh. Sino pa ba yung mga <laughs> Sino pa ba yung mga babae?
Ang ingay mo! Tumahimik ka!
Sino pa ba yung mga babae doon sa mga klase nyo? Anong pangalan?
Sinabi ko na.
O, ulitin mo. Oh.
Bali, ano ata yung mga babae doon? Madami.
May gusto sa'yo lahat yon.
Putik na yan.
Ah! <laughs> May gusto sa'yo yun?
Wala.
Ah!
Wala.
Wala, ikaw may gusto ka doon.
Ay, nagre-record ka.
Ah! <laughs> Huli si Ethan. Oh, huli.
Oo.
<laughs> Gawa-gawa ka pa kwento. Huli-huli ka naman. Talagang love na love mo si Sheena. Ah, Sheena!
Yan, Ninang Mayo.
Sheena! Oh.
Merong iba tinitignan si Ninong Ryan na babae sa Facebook.
<laughs> Oh.
Pangalan, Maricel.
Ah, wala kang ebidensya. Asan yung ebidensya mo?
Nandito sa tablet ko.
Oh, wala. Pakita mo.
Kay Ninang Mayo muna.
Ah, pakita mo dito sa record para isasend out sa kanya.
Pakita mo din muna dito.
Eh, hindi ko pa nakakausap si Sheena, di ba? Ay, si Sheena, si Liam.
Hindi yon yung babae mo tinitignan sa Facebook.
Oh. Oh, wala naman akong tinitignan.
Meron.
Wala.
Meron.
Wala akong tinitignan.
Meron.
Oh, mamaya kay Liam, pag nai-record ko na, yari ka na. Isesend ko na kay Tita Joy yon na may nililigawan na si Ethan.
Isend ko naman kay Lolo Rod na meron ka ibang babae.
Ah, wala kang ebidensya ako, mamaya makakausap ko si Liam.
Meron na ebidensya.
Oh. Okay, bye-bye. Alang ebidensya si Ethan.
Okay, bye-bye. May ebidensya ako. Bye-bye, may ebidensya mo.
Yan ba?
Yung camera, tatawagan ko tapos.
Pati ako, saan mo muna nakita yung ano na yan?
FB?
Ah, sino ba yan?
Nag-random search lang ako.
Pero wala ka talaga ebidensya na tinitignan ko.
Kaya nga ipaprank lang natin eh.
Magaling ka din, magaling ka din eh, no? May masabi ka lang eh, no? Patingin niya ako.
Dali, dali.
Ha?
Kukul ko dali.
Sama, patingin, may ginagawa siya, huwag mo tawagan. Ah, saan mo nakita yung, ano, yung picture?
Random search.
<laughs> May asawa pa yata yung nakita mo. <laughs>
Asawa mo.
Ha?
Asawa mo.
Saan ba nakita yan? Yung random search mo lang?
Hmm.
Diyos mio, kala ko naman eh. Nasaan na? Kala ko may ebidensya na tumitingin ako sa iba.
Oo nga.
Nasaan?
Oo nga.
<laughs>
Basahin ko yung ano mo na.
Huwag, masakit.